Hello guys, andito po tayo sa isang animal bite center, which is na-inform po tayo nga sa aming kapitbahay na nakagat daw yung isang borders nila. Kasi po, nilapitan niya at hinawakan while natutulog yung pusa ko. So yun, nabigla yung pusa ko at nakagat siya ng kaunti. So yan, responsibility naman natin na ipabaksin ang nakagatan na ating alagang pusa. So, yung mga pusa ko naman ay mga bakunado naman din sila ng anti-rabies. So, yun lang guys, lesson learned, huwag natin agad lapitan or hawakan yung mga aso't pusa na nakikita natin kahit nakyutan tayo kasi hindi natin sila kabisado. Lalong-lalo na yung mga stray cats at stray dogs na nasa lansangan, huwag niyo agad sila lapitan or hawakan or lumayo kayo sa kanila kasi hindi natin alam na may rabies na sila or wala. So, yun lang guys, pag nakagat kayo, hugasan agad around 15 to 30 minutes ng running water na may sabon. Yun, at lumapit agad, pumunta agad sa may animal bite center para mabakuna na anti-rabies. So, wag walang bahala kasi hindi basta-basta ang makagatan ng rabies kasi wala po yung lunas. So yun lang guys, and thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.